Good morning guys! So for today's video is gusto kong i-share sa inyo kung gaano kahalaga na may dashcam tayo sa loob ng sasakyan natin. Kasi ito yung magkakaroon ka ng laban kahit papano dahil meron kang record video, alright? So pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa na sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, uh, hit mo na yung subscribe button at yung bell para update ka pa sa mga bagong videos na i-upload ko dito, alright? Siya nga pala guys, ginagawa ko yung video na to para makatulong ako sa inyo, lalo na yung mga bihira lang lumabas sa kalsada, no? Tapos bihira ka na nga lang lumabas, mahuhuli ka pa. So ang main purpose kasi nitong dashcam ko guys is yung pagka bumibiyahe ako, lalo na sa Maynila, para makaiwas ako sa mga mapang-abusong enforcer, no? Kasi dati kasi nung nasa logistic ako guys, kwento ko lang, <clears throat> share ko lang saglit. Nung nasa logistic ako, wala yung dashcam yung ginagamit kong sasakyan. So ngayon, once na na-apprehend ako, pag kung ano yung sinabi ng enforcer na nakahuli sa akin, doon na lang ako nagre-rely. Wala na akong laban doon kasi wala akong dashcam. So, etong sasakyan ko, kung pinalagyan ko kagad yan ng dashcam nung nakuha ko to. Ta- para, yun nga, para maiwasan ko na yung mga ganung pangyayari. Dati kasi, kapag sinabi ng enforcer na ganito yung violation mo, wala ka na magagawa ron. Kasi wala ka naman ebidensya na ito yung totoong nangyari. Ngayon, nung may dashcam na ako, Uh, ayun, naiiwasan ko na yung matikitan ako, nagkakaroon na ako ng katwiran, kasi nga meron akong video. So, ayun yung main purpose ko dito sa dashcam ko, no. So, meron akong record video, ano't ano man yung mangyari, meron akong babalikan dito. So, bukod doon, hindi lang naman yun yung purpose nitong dashcam natin, no, pag meron tayong dashcam. Kapag ka may mga <clears throat> road accident, no, pag may mga aksidente sa daan, or binangga ka, or nakabangga ka, wag naman sana. So pag nabangga ka, mayroon kang record kasi itong dashcam ko is meron sa harapan at merong record sa likod. So kapag binangga ka, meron kang record. Minsan kasi, uh, kapag dating sa banggaan, aksidente, kapag wala kang ebidensya or video, nababaliktad yung senaryo. Imbis na ikaw yung uh, biktima, ikaw pa yung uh, nakabangga. Ganun yung nangyayari. So importante talaga yung dashcam. So yung mga sasakyan nyo, palagyan nyo ng dashcam. Ah, napansin ko ngayon guys, lalo na sa Maynila, <clears throat> kapag nasita ka ng enforcer, ang unang-una nilang tinitignan kung may dashcam ka, saka sila magsasalita sa'yo, di ba? Ibig sabihin, kapag wala kang dashcam, saka ka nila sasabihan ng violation mo, ganyan-ganyan, et cetera. Pero kung may dashcam ka, parang mag-aalangan sila, di ba? Kasi nakuhanan mo yung nangyari. Kung nag-beating the red light ka ba talaga, or mali ba yung pwesto mo ng linya, di ba yung mga ganon, yung mga basic na batas sa kalsada, makukuha na mo ng video. Ngayon, pansin ko sa Maynila, kapag may dashcam ka, madalas papalampasin ka na lang. Uh, marami ko ng beses na na-experience yan.
Although, oh, minsan nagkakamali ka talaga, pero madalas mali yung panghuli ng enforcer sa Maynila. Hindi naman lahat, pero karamihan. Lalo na ngayon, dami ko na na-experience. Kaya ginawa ko, uh, gagawa na lang natin ng content. I-share ko sa inyo, araw-araw ako sa kalsada, yung mga lugar na may mga nanguhuli, ano ba yung dapat mong gawin, saan ka dapat popwesto. Ayun guys, i-share ko sa inyo yung araw-araw na biyahe natin para magkaroon kayo ng idea at maiwasan nyo na rin, makaiwas kayo sa abala, makaiwas kayo sa gastos. So ayun, ito nga pala yung dashcam ko guys, share ko lang din sa inyo. So yung dashcam ko, Q C Y yung brand. Tapos yan, meron siyang front and back camera. Eto guys, pwede mong front lang, gusto mong i-front yan, pindutin mo lang siya. Kung gusto mong back lang yung makikita mo, pindutin mo lang din. Tapos etong dashcam ko guys, meron na yung memory card, naka loop recording. Ibig sabihin, <clears throat> yung mga lumang videos dyan, once na na-reach niya na yung maximum capacity ng memory card, automatic madidelete na yon. Hindi mo na kailangan mag-manual, mano-mano magbubura. So automatic yung mga lumang videos na na-captured niya, automatic mabubura na yon. So matitira na lang dyan yung mga recent video. Ngayon, kung may gusto kang kuhanin, pwede mo siyang i-transfer sa cellphone mo. So yun lang guys. Tapos ang kagandahan pa rito, nare-record na rin yung boses. So may voice recording din siya. Ganun siya kaganda. So nabili ko nga pala to sa Raid Store North. So ayun, sila nag-install dito sa dashcam ko. Pre-installation na yan. So ayun guys, uh, maglagay kayo ng dashcam sa mga sasakyan nyo.